Okay. Time start now! Now, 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 now! Okay, yung pagpasa, ha?
Buhok mo naman!
<laughs> May buhok, isa pa.
Ay, yung buhok mo kasi!
Ipasa mo. Wala, natalo na tayo ng mga bata.
Takbo!
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Yan, kamusta mga kapitik? Good morning!
Good morning po.
At ngayon po ay birthday ni Talalay. Yan. So tayo ay magbabagkat, Mami?
Yes.
Yan, para tayo ay may ma-share na handa kay Talalay.
Ang binagkat. Regalo ni Bobby at ni Ayi.
Okay, babalatan ko na.
Happy birthday, Talalay.
Wow!
Happy birthday, Talalay.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Talalay.
<laughs> So cute!
Cute naman yan. Kaya Talalay lang ang tawag. Ay panganay si Daddy kay Asang. Kaya si Andres ay mas panganay by blood kay Talalay.
Galing naman kumanta pala niyan, Mami, talaga.
Happy birthday, Talalay! Okay mga kabeshi, nagsisimula na po si Daddy na magbalat nitong saging. At ito po ay from Ate Nelson Bossing. Thank you po sa saging.
Banana, banana.
It's a banana.
Dahil sa marami naman po siya ay amin ang babagkatin. Op, si Bobby naman oh.
Katulong ko, mga helper ko, Mami.
<laughs>
Is a banana?
Yes, it's a banana.
Too many banana?
Yeah. Ayan guys, at nilahat ko na yung isang piling, Mami. Mga hinog na. So ngayon naman ako naghihiwa-hiwa na.
Wow.
Ayan po si Bobby, nagpakalong muna. At mamaya uli ako magtadtad. At nanggugulo siya, nagluluto si Mami Janet. Ay nanggugulo si Bobby. Ayan po, hindi pa ako tapos. Ay mamaya ko na ituloy. Papaunahin ko muna si Maming magluto ng munggo.
Kuha ka na muna ng ingredients.
Ayan guys, tapos na po ako maghiwa. At isang bilao, Mami.
Yeah.
Nakaready na rin yung ating ingredients. Oh, nagising si Bobby.
Nagising, halika na. Kakain.
Napili ba yung una? Wala na pala naman.
Maganda mga napili ni Tintin.
Oo nga po. Ay! Sorry po. Ay, kala ko mababag.
Susukat-sukat.
Kahapon maganda.
Pati yata ito mga sa
Ay sabi ko, paano na lang ng bago na garter.
Oo.
Para pag may nag-akit ng pakikipagkasal ay may damit
Oo,
Ito nga sa manigin, 40.
ka, no?
Yun na naman.
Oo, kasama yan lahat ng damit na.
May bag ka pa, maliit.
Kasama na lahat.
Hindi kasama.
Kasama din yan.
Kasama na daw.
Oo.
Ha?
Kasama din.
Magkano na po yun?
Sunset na yun.
40.
Ah, 40 na po ito lahat?
Abo, hindi.
Ay, ano?
Yun ay magkaiba.
Ah,
Magkaiba yun. Tig 40.
40, 40.
Oo. Magkaiba.
Bali, 80 ang isang.
Oo. 40 ang per piece.
Ay, type yung bag.
<laughs>
Kumbaga ito yung 40 po.
Aho.
40, 40.
Aho.
Ba't ito hindi mo kinuha yung man yun? Ah, bagay man din sa iyo.
Dito sa Sikmura.
Papalitan mo ng garter.
Oo.
Pataas ang ano na yan, ha, ang hugot.
Pataas daw.
Mama, hawakan mo at baka ito matumbay.
Iyo mo nang i-ano, iyo mo nang luwagan yung zipper, saka mo hugutin pataas. Wow, dami.
Oh,
One.
ang ganda nga yun.
Ay, kay Chang pala, alin nga po yung sa inyo, pinapakita ko lang. Ito, ahan eh. Yan. Isa. Tapos ay, ito may 1, 2, yung yellow.
2. 3, 4.
Tapos ay ito ah.
Apat.
Saka ito apat. Yan.
Para may ganito din si Tintin.
Si Tintin.
Oo.
Sabi ko nga kagabi, Chu.
Ayun mga kapitik, marami din silang nabili. Wow, salamat po sa inyo. Sasara ko lang itong salamin na. Para pagka may gusto ay mabilis lang ibukas. Ayan po mga kapitik. At niluluto ko na itong binagkat. Malalaki po yung aking hiwa. Gawa ng hinog. Ay nadudurog pag hinahalo. Ayan. Ayos. Ayan po mga kapitik. Luto na. Masarap, tinitikman ko. Yan, tulog pa lang sina Andres saka si Bobby. Pagkagising po ay kami pupunta na kana Hysen. Bali, sabi naman ni Hysen ay before 4 p.m. Ayos, sarap po. Ayan po si Mami Janet. At tinikman na.
Sarap, Daddy. Sobra.
<laughs> Nakadalawa ka na.
Oo. Ay, hindi pa. Sinusubo-subo ko naman si Andres.
Ah, so parang tigisa kayo ni Andres.
Oo.
Wow, naubos ay kumuha pa si Mami. Si Andres daw ay nakain din pala.
Oo. At, sobra, Daddy.
Sarap, Mami?
Ikaw nagluto nito?
Yes.
Aba. Galing, mapapabilib dito si na Becca at si...
Wow. <laughs>
<laughs>
Ayan po, naka-ready na. Ang mga bata, tinikman na rin ni tatay.
Yes.
Masarap daw.
Sarap nga, Daddy.
Yes.
At ito yung gift natin kay Talalay. May pajama terno, accessories. Mahilig siya mag-pony.
Ah, okay.
Yan.
Wow, may gift pa si Mami.
Tatanggalin ko yung mga...
Bukod dito, ito gift din natin. Yan, let's go.
Happy birthday, Talalay! Andres' favorite, si Talalay.
<laughs>
Kahit doon sa kanyang laro, Daddy, may character din si Talalay. Yung princess, ang pangalan ay Talalay.
Opo. Ah. <laughs>
<laughs> Talalay Nagulat ako. May storytelling siya, tapos may monster, tapos si Talalay yung princess.
Tapos ay, <laughs> Ayan po, nakasakay na sina Bobby at Andres. Yan. Kasama rin si Nanay, nandito sa unahan. <laughs> Tapos ay dito, ay hindi na pwedeng, hindi na kasya ang apat doon. <laughs> At may sarili ng upuan si Bobby. Kaya si tatay ay dito. Tatay, ko na lang inaantay. Kaya binaba ko. Abo. Boy nyo binagkatatay, aha. Baka masipaan mo. Tapos ito yung ano, payong kapag ka umambon ay di ibuka mo lang ay. Okay na. Ayan, nandito na kami kana Talalay. At kainan na. <laughs> Binagkat. Mabigat, asa nga siya puno. Mabigat. Di mo.
Huwag na, naalis na kami.
<laughs> Ha?
Yung regalo ni Andres.
Nariyan, kukunin ko. Okay, mami, kakain mo na siya. Oh, mami, mami. Kay Haisin mo siguro ibigay.
Talalay.
Kay Haisin na lang.
Oh, give Talalay your birthday, your gift. Give Talalay.
Oh, give to Talalay.
Happy birthday, Talalay.
Give happy birthday! <laughs> Wow, galing naman ni Andres.
Galing.
Oh, kain na, mami. Sa akin na si Bobby. Eh, ano ko lang ito, ha?
Ah. Tikman natin ang masarap na fruit salad ni Ate.
Parang diyan, ate.
Ayan na si Mami, nakain na. Go, Mami.
Tikman natin ang masarap na fruit salad ni Asang na nakapost nung kahapon, Daddy.
Yeah. <laughs>
Kain na tayo, Daddy.
Ito si Bobby. Ay, hayaan mo. Nakakain ka na baga? Ah, go to tita first.
Bobby, halika Bobby.
Kami si Dayan, dalag.
Eh, dito ka muna.
Tatay, kain na dito ah. Ba ito sina Bossing. Yan. Nakakain na kayo? Ha? Si Teo ay nakakain na. Yan po. Nandito naman si na Bobby ah.
Tayo. Tayo.
Nakain ng sinigang bagay no nilaga.
Nilaga.
Ah, nilaga.
Ay, sa inyo. Ano yung...
Ayan po, nakakain na si Bobby. Oh, dumilim, Bobby. What happening? Uulan na. Si Balay nagkakabit ng tarapal dito ah. Si Bal saka si Becca.
Uulan na, guys. Uulanin ang magiinom. Kay Teo. Yan. Ayos na ayos. Yan. Pag hindi naman pala naulan niya, yan pala mainitan eh. Ay, doon mo kaya igapos, Bal. Pag gano'n una. Pag gano'n ang yapos ha. Para... Ayan po, naikabit na ni Bal, saka ni Bikong. Mainit naman, ano eh.
Oo, baka maambo na si Bobby.
<laughs> Mainit naman pala. Bobby, what is that? <laughs> It's a dog. Ba na yung mga bata?
Na, ito na, tawad pa ito ng tricycle.
Oo. Sumibig na at kanina wala pa eh.
Oo, na ito na sinaunto.
Bayan, iharap mo doon, nanay. Iharap mo nang makita ni Baron. Yes, it's a dog, Bobby!
Kain na kayo.
Pasok!
Abo, may mga namumula.
<laughs> Pati mukha. <laughs> Hindi lang basta damit. Yeah. Ayan po. Sina Baron to.
Pansel at saka si ano ah.
Ayan na.
Si Pansel at saka si ano ah.
Nakain na. Ay, sige po. Ayan po, at hindi naman tumuloy ang ulan. Madilim lang ang paligid pero hindi naman naulan. Siguro po ay sa ibang lugar naulan. Baka sa Real. Ayan po. At hinihintay nila ay sina Bunso, sina Chula. Ay sila po'y mamaya pa at nasa trabaho pa. Pakainit. Napakadami ding ano ni Asang, bisita ni Haisen. Mga ano po yun, mga kaklose ni Inang Merna. Si Inang Merna po ay marami ditong kaklose. Lahat ay mga kumare niya. Yan po ang mga bata nagpi-play ng volleyball. At bayan si Bobby ah. Saka si Andres.
Yan, magi-games. Apat ang mananalo, apat. Kuha kayo ng apat na magkakakampi. Magpapagames ako.
Sige, na lang.
O, apat. Sinong magkakakampi? Apat, ha?
O, dalawa na lang.
Iipit mo to sa iyong nguso at saka ilong.
Aba, di kaya yan.
Ha? Kaya. Try mo, try mo. Yan, ganyan. Tapos, iikot ka doon. Ikot ka doon, ate. Mabilis, mabilis dapat, ha? Balik dito. Ipapasa mo sa kanya, bawal hawakan.
Oh, no!
Ha? O, kayo magkakakampi, ha? Yung pinakamabilis dito sa line, ha? Ay mananalo na mami ng Waprets!
Woohoo! Wapret!
Yes.
Worth 150,000.
<laughs> Hindi ba? Okay, pila na dito sa malapit na. Tang hindi na kayo. Dito ka, yan. Okay, time start na. Ay, wait lang. Okay, time start now.
Na!
Okay, bilis. O, lipat dito, lipat. Bawal hawakan.
Hawakan!
Takbo! Yung kasunod, yung kasunod. Bilis!
Bilis!
<laughs> Isa pa, uulitin mo yung sayo, ulitin mo yung sayo. Ikot ka, ikot, ikot. Ulitin mo yung sayo. Oh, go ha, go!
Yung maliit pa kasi sige, sexy, sexy.
Ah, isa pa! Bilis, 30 seconds pa lang, oh, 30 seconds pa lang.
Go, kaya mo yan.
Yes, you can do it, guys. You can do it. Okay, tungo ka, tungo ka. Ibigay mo, ipasa mo na lang, ipasa mo. <laughs> Oh, ikaw ba? Yan, <laughs> walang ilong. Okay, takbo, takbo. Stop! Yan, okay na.
52 seconds.
52 seconds, ha? Hanap tayo ng kalaban nyo, ha? 52 seconds. O, Dudot kayo.
Dodot, barunto, batutoy.
Yes.
Wala nga ako ilong!
Dudot, dito sa line para malapit. Ano, Barunto? Dito. Okay, 52 seconds, ha? Time to beat. Okay, lagay mo na. Time start now! Now, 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 now! Bawal hawakan, ha? <laughs> Isa pa, Dudot. Isa pa. 11 seconds. 11 seconds.
Mahirap.
Wag tumawa, wag tumawa. Sa ilong. <laughs> 20 seconds pa lang, 20 seconds. O, ikaw muna, Batutoy. Yan. Sige, lagay mo, lagay mo, lagay mo.
Dali! Ayos mo! Sampalin kita. Magusto ka.
Isa pa, ilagay mo na lang, ilagay mo na lang. Tutoy, wag tumawa.
Matatalo ata kayo.
<laughs> Inawak. Oh, takbo, Totoy. Walang ilong din itong isa na ito eh. Okay. Stop. 1 minute and 8 seconds. Panalo pa rin kayo, ha? O last, may lalaban pa? O, kayong tatlo na lang. Last, kayong tatlo, kayong tatlo. Okay, ang ating last player. Kailangan ipit, ipit. O, practice muna. Yang. Ganun, no? Practice, practice. Practice muna. Time to beat, 52 seconds. Yan, ganyan, oh. Ikaw, pa-practice ka pa, Unto. Ayan, tama, sa dulo dapat. Para mamaya, pagpasa mo. Ano? Ready na kayo?
Wait lang, wait lang ako kasi di ko maipit eh.
<laughs> Oy, 52 seconds kayo, ha? Tandaan nyo, ha? Kaya ang mananalo. Last player na to, last player. Okay, bago umulan. Time start now! Ay, okay. Time start now! No, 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 no! Okay, yung pagpasa, ha?
Buhok mo naman!
<laughs> May buhok, isa pa.
Ay, yung buhok mo kasi!
<laughs> Takbo! 30 seconds, takbo, takbo! 30 seconds!
Talo na tayo
Wala akong uso si ate. Ano?
Wala.
Maikli pala ako.
Oh, kayo to, kayo to. Pasa, pasa kayo to, pasa.
Hindi ko kaya
Pasa kayo to. <laughs>
Okay.
Oh, last one, last one, last try. <laughs> Lagay mo nga, Unto, ikaw nga. Lagay mo nga. Sige, sa'yo na lang. Yan. O, ganun. Sige, takbo. Okay, stop. Ang time nyo ay 1 minute 8 seconds. Kayo, nanalo! Woo! Mami, asan na yung prize? Oh, wait lang ha. Okay, pila yung tatlo. Pila dito. Yan. Congratulations, 52 seconds.
Tapos dapat.
Congratulations.
Dapat sa butas, walang malalaglag.
<laughs> Hindi ganyan. Medyo dumidilim na po. At lalong dumadami ang bisita ni Asang, aba. Puno naman.
Sibigan ng mga estudyante. Maya-maya nandito na ang mga chulas saka sina Bunso. Madilim na po, paalis na sina Camelot saka sina Ate Nels. Ay, nandito na sina Chulas. Dumating na ang Chulas. Yan. Nearly in set. Sila galing trabaho. Kaya madilim na. Paalis na po sina Ate Nels. Bye-bye! Baka may maiwan ka ha. Paalis na eh, bumaba pa si Teo at nagmahalan muna sila ng chulas. Yan.
Ayaw mo na niyang umalis na ni Teo. Teo wants to stay here.
At nandito na rin si Leia. Yan, kain na. Pasok dyan, pasok. Bless! <laughs> Oh, galing naman ni Teo. <laughs> Sabay palakpak. Ayan po si Leia, nakain na. Sabi ko yung nakikiwala na kinakain.
Nagpansit po ako.
Ah, nagpansit ka na. Baka gusto mo nang mag-rice ay para mamaya tulog na lang. <laughs>
Hindi na yata nagra-rice si
Ah? Paggabi. Ayan po, nakain na sila. Oh, anong nangyari sa mukha ni Seth? <laughs> Namula. Out. May naririnig akong shout out daw.
Shout out sa mga hindi umiinom, kami umiinom.
<laughs> Yan, enjoy lang po, enjoy lang. Ayan guys, paalis na si Teo. Ingat, Teo. <laughs> Si Dudut, isabay na daw ninyo si Dudut. Ah, nasa loob na. <laughs> Sa loob na pala si Dudut. Yehey, dumating na ang tita, may tagakalong na. <laughs> Matinula ang mami, oh.
Ay, nasa na si Dongay, honey.
Ayan, narito na si Nabunso. Si Laila and June. Si Laila. Dumating din, na ba? <laughs> Nakaalis na si Namilot. Nakaalis na. Pasok kayo, pasok.
Aba, si Nani ready na rin, Mami.
Nantay lang si Bunso at kami paalis.
Oh, inantay lang namin kayo at kami inaantok na ang mga bata uli. Nakain na yung dalawa. Tikman mo yung aking binagkat. Aba, syempre, yes. Ako ang nagluto niyan.
Oo, sarap.
<laughs> Hinog ayan eh, hinog. Asan ba siya yung nilabas mo na?
Paninda.
Asan?
Ah, paninda mo.
Oh,
Baka yung ipaninda mo asa.
baka paninda mo.
Yung lagayan.
Ba nami, yun ang favorite mo. Crackers na malalaki.
Ay!
Therefore confess your sins to each other, and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective. James 5:16 NIV.